Paps, oh. Magandang araw na naman po sa inyo lahat. Uh, tuloy-tuloy na naman yung trabaho dito sa BahayKubo ni ano, Bagis Alex. Ngayon lang nagkaroon ng uh, kan, pagkakataon ng mga trabahador na magtrabaho dito mga paps. Kasi busy sila sa ano, sa bukid. Bali, nilalagay nila, nila yung ano, kulang ng kapalyete mga paps. So, ito na, mga paps, oh, update ng bahay niya. BahayKubo ni Bagis Alex, oh. Kunting-kunting kembot na lang, makikita na yung katotohanan. Uh, bali si kanyo, engineer, saka si ano, hari ng Kilaban, yung nandun sa taas, mga paps. <laughs> Uh, uh, senador ng Kilaban, oh. Medyo maingay lang mga paps kasi gumagamit sila ng ano, generator. Generator yan mga paps, oh. Oh, ito na yung lagyanan ng ano mga paps, oh, poso. Kulang na lang ng ano, poso dito mga paps, oh. Pwede na yan, oh.
Nice ba? <laughs>
Yan mga paps, oh. Kunting kimbot na lang ni Bagis Alex. Itong bahay kubo serye niya mga paps, oh. Malapit nang matapos sa katotohanan. Oo. Diyan na yung mga ano, natapos nilang frame ng ano, dingding. Oh. May bintana riyan.
Yung building permit ko.
Oh. May dalawang bintana na mga paps.
Subscribe mo na, boss.
Yan, oh.
Yan si Alexander Nice Flat.
So hanggang dito na lang mga paps yung mga simpleng videos na na-upload namin sa bahay serye ni Bagis Alex mga paps.
Mm.
Oh. Pabus.